Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw, ang Bible verse na ating pagtutuon ng pansin or tatalakayin ay ang First Peter chapter two verses four to five. So in English Standard Version, as you come to Him, a living stone rejected by men, but in the sight of God, chosen and precious, you yourselves, like living stones, are being built up as a spiritual house, to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. So sa in English or in Tagalog translation naman, lumapit kayo sa Kanya, sa batong buhay na itinakwil ng mga tao, ngunit pinili ng Diyos at mahalaga sa Kanyang paningin. Tulad ng mga bato, tulad ng mga batong buhay, maging bahagi kayo ng isang templong espiritual. Bilang mga paring itinalaga para sa Diyos, mag-alay kayo sa Diyos ng mga handog na espiritual na kalugod-lugod sa Kanya sa pamamagitan ni Jesucristo. So, ang main point ng Bible verse na ito, based on my own understanding, is yung tinutukoy na batong buhay is si Jesus Christ, di ba? Kasi kung iisipin natin, ano eh, kasi di ba nakalagay dito, um, itinakwil, sa batong buhay na itinakwil ng mga tao, ngunit pinili ng Diyos at mahalaga sa kanyang paningin. So, iisipin natin, di ba, si Jesus Christ is anak siya ni Lord God. And si Jesus Christ, kaya nasabi na itinakwil siya ng mga tao. Dahil nung time na, ano siya, yung sa, pinapako siya sa krus, di ba? Parang, walang ginawa yung mga tao kundi it- itakwil siya kasi nga, nung time na yon is, ipapako siya, di ba? So, parang lahat ng tao nun ang tingin sa kanya is masama, tinatakwil siya, ganyan. Parang lalo siyang, lalo siyang, lalo siyang, um, lalo si Papa Jesus na sumama yung image niya sa mga tao dahil dun sa pangyayari na yun. Well, in fact, siya yung pinili at napakahalaga sa Diyos dahil nga anak siya ng Diyos and siya yung sinacrifice ni Lord God para ma-redeem tayo or para magkaroon tayo ng salvation, di ba? Siya yung isinacrifice para matubos sa mga kasalanan natin, si Jesus Christ. So, para mas palalimin pa itong Bible verse na ito, proceed tayo sa ating teaching.
Number one, number one teaching, the Bible speaks of three temples. So, ang sabi dito, yung unang temple daw, ay, etong mga temple pala na ito is hindi raw makikita sa Bible, based kay Pastor Russell. And nabanggit din niya na yung first temple na tinutukoy ay yung itinayo ni Solomon. Pangalawa, yung itinayo ng mga, ayun nga, yung second temple naman is itinayo ng mga Israelitas. Tas, nabanggit din na yung second temple na ito is gigibain nga raw or ipapagiba. Bakit? Kasi yung third temple is ayun na si Jesus Christ. Yun na yung katawan ni Jesus Christ. So sabi na, walang, wala ang ibang templo na yan. Kasi ang pinaka templo or yung main temple na ating dapat pag-focusan is yung body of Lord Jesus Christ. Kasi sa kanya lang dapat tayo sumasamba. Yun lang yung temple na importante and kailangan nating um, bigyang papuri. Yun nga yung sinasabi kasi siya lang dapat yung center of attention natin in everything we do. Number two, the third and final temple is Jesus and His body, the church. So, yun nga, nabanggit ko kanina, yung first temple is yung tinayo ni Solomon. Pangalawa ay itinayo ng mga Is- Israelitas. And yung pangatlo, the third and final temple, is Jesus Christ and His body, the church. So, ano ba yung church? Hindi naman siya literal na building, di ba? Church is where everyone, di ba? Church is everyone giving praise, di ba? Gathered together to give praise to the Lord. Yung church is yung pinupuno ng mga tao na nagtitipon para sa ikapupuri ni Lord, para gumawa ng mga bagay na ikapupuri ni Lord. Katulad kami sa ano sa church namin. Every Thursday and Sunday, may worship services kami. Ayan. Yung, and yung oras na yan is nakalaan lang talaga para sa kanya. So, yung final, yung third or and final temple na ito is, ito yung main temple and ito lang dapat yung ituring nating temple or kaharian, yung kaharian ni Lord Jesus Christ. Kasi, dyan tayo dapat mag-end up eh, diba? Para saan ba natin ginagawa to? Para mas lumalim yung mga relasyon natin with the Lord. Para ma-continue natin and ma-value natin yung redemption and yung salvation na binigay sa atin ni Lord. So, number three, the people of God are the living stones. So, kung si Jesus Christ yung centerpiece or yung, um, Center stone ng isang building, like yung ano, di ba? Kung saan sumasandal lahat ng wall, or siya yung pinakasandalan ng buong building, yung center wall. So, sinasabi na ayun daw si Jesus Christ. So, kung center stone si Jesus Christ, the people of God naman are yung living stones, yung maliliit na bato, or basta yung mga bato within the center stones, yung tumutulong sa center stones na buuin yung isang building. So, hindi pala sapat na si Lord Jesus Christ lang yung present, di ba? Kailangan, um, syempre tayo, active din tayo. And nakikipag, um, kumbaga, may participation tayo, di ba, sa pagbuo ng church. Hindi lang si Jesus Christ yung dapat nasa loob ng church kasi nga, hindi siya matatawag na church kapag walang mga taong nagtitipon para sa ikapupuri ni Lord. So, kailangan andun si Jesus Christ and andun tayo, nandun tayo kasama siya, and nandun tayo na namumuhay or gumagawa ng mga bagay na ikapupuri niya. Siyempre, under His supervision, di ba? Para naman sa ating application, number one, gather to edify. So, edify means pagtibayin. Tayo ay magtipon-tipon para pagtibayin ang word ni God, para ma-share pa sa iba yung gospel niya. And para ma-strengthen and mas mapatibay palalo yung relationship natin kay God. Hindi lang individually but also communal, di ba? Nabanggit na yun sa ibang devotion ko, yung growth natin kay God na hindi lang individually, dapat communal din kasi hindi naman maganda na mag-isa lang tayong lumalago, di ba? Ang immature naman nun and ang damot mo sa part na yun. So, kailangan i-share mo yung blessings mo sa iba, di ba? Yung pagtitibay mo, yung pagtitibay ng relasyon mo kay Lord, is kailangan sama-sama kayo within the community. Number two, gather to intercede. So, yung intercede kasi ang pagkakaintindi ko rito is yung trying to help people work out their differences or achieve something. So, mairelate natin siya na we should gather to achieve something, di ba? Hindi naman tayo yung um, walang tao na kayang maka-accomplish ng bagay na dahil sa sarili niya lang. And kaya nga sabi, diba, no man is an island. So, kailangan natin ng tulong ng ibang tao. Nilikha tayo ng Diyos to communicate with others and to get help from others. So, we should gather to intercede. And hindi lang sa mga kapwa natin or sa tao mismo. Dapat kay Lord din tayo humihingi ng tulong mismo.
Um, at all times and um, always, di ba? Lagi sa Kanya at sa Kanya tayo lagi magre-rely. Number three, gather to serve. So, ito lagi naman na itong nababanggit, di ba? Make disciples, make disciples of all nations. And lagi tayong gagawa ng mga gawaing ikapupuri ng Diyos, especially yung pagsaserve sa Kanya, even sa mga maliliit na bagay. Mag-start tayo through worship or devotion katulad ng ginagawa ko ngayon.